Hello mga kababayan. So guys, New Year na New Year, nagpakita na ng pangil etong si President Marcos, si P B B M, no? Nang sinibak niya si Sara Duterte at ang lahat ng mga pastpresidents bilang miyembro ng National Security Council. So guys, ah, sa tingin ko tama lang to kasi unang-una, ang mga Duterte talaga ang pinaka-national threat sa security natin. Kasi hindi naman lingid sa atin, no, na itong si Sara, eh atat na atat maging presidente. 'Di ba itong si Digong, talagang gusto niyang mailuklok itong si ano, ah, Sara para maging presidente kahit na ah, anong paraan man ang gawin nila, di ba? Kasi katunayan yan, actually, ginagapang ng mga Duterte ang military para mag-aklas sa Marcos administration. So, kumbaga, palihim, ah, kinokorrupt nila yung mga kaisipan ng mga ano, military para nga mag-aklas laban sa ano, Marcos administration. So guys, ah, sa totoo lang, ah, sila talaga ang ano, ah, yung mga Duterte ang pinagmumulan ng kaguluhan ng bansa natin. Kasi guys, ah, biruin nyo, nanalo nga si P B B M, pero magmula nang maupo siya at ang kanyang vicepresident eh, itong anak ni Duterte, ni Digong, no? Na ang ibig sabihin, ano man ang mangyari kay P B B M, automatically, ang may ano talaga, karapatan na pumalit sa kanya ay si Sara, di ba? So, kumbaga man, ah, pinaupo nga nila, nila Digong, di ba? Itong ang si P B B M, pero ah, hindi na nila tinantanan kung paano to madedestabilize, di ba? So, kumbaga man guys, ah, itong mga to, no? Maski mismo sa bibig ni Sara bilang ating vicepresident, ni hindi nga makapagsalita, di ba? Ni makapagkomento. Halimbawa, tungkol dun sa ano, mga nagtatanggol sa West Philippine Sea. Alam, alam naman natin na binubuli tayo ng China, meron nga natanggalan pa ng daliri. Pero ni ha, ni ho, ah, walang ano naibuka sa bibig niya na kumbaga man eh pag-condemn dun sa ano mga actions ng China laban sa atin, di ba? Siyempre, alam nyo guys, itong mga Duterte, maka-China yan kasi inaasahan na nila na kikilos ang China para panalunin din tong si Sara. In what sense, di ba?
Alam naman ng China na kaya nila tayong ibenta. Wala sila, ang mga Duterte walang pagmamahal sa ano, Pilipino. Kabisado yan ng China na para sa pera, ibebenta tayo ng mag-amang to. So ngayon, alam din naman na kurap ang mga Pilipino, no? Maging yung mga nakaupo, ah, sa ano pa nga lang eh, mga barangay level na kurap na yung iba dyan eh. Although hindi ko nila lahat. So, kumbaga man, pwede silang bayaran ng pera at makukuha mo yung gusto mong suporta. So guys, ah, mabuti na lang, no? Etong si P B B M talaga, eh ano yung hindi nangimi. Kumbaga talagang ipakita mo na yung tunay mong kulay, P B B M. Huwag kang matakot sa mga yan kasi tignan mo, ah, si Sara walang takot sa'yo. At ang sabi yung ba, ano, bangkay ng tatay niyo huhukayin, itatapon sa West Philippine Sea, di ba? Oh, tapos ano sabi, pagka ah, namatay siya, may inatasan na rin siya na papatay sa inyo. Kay P B B M, kay Liza Marcos, at sa kay Martin Romualdez. So, ibig ko sabihin, it takes a monster, no? To fight a monster. Si Sara monster yan. So, kumbaga man, si P B B M, dapat ipakita niya yung pagka-monster niya, yung pangil niya. Kasi hindi siya tatantanan ng mga Duterte at hindi niya mailalabas, no? Yung kanyang, ano, laban sa mga to kung bait-baitan mode lang siya. So guys, sino pa ba yung mga pastpresidents na nadamay? Siyempre, si Erap, no? Na hindi natin maaalis na maging makadigong yan. Kasi alam nyo guys, etong si ano, Jinggoy, no? Eh, kumbaga nakalaya sa panahon ni Erap. Di ba? Ay, ni ano, ni Digong. So, kumbaga man, etong si ano, ah, Jinggoy, nung nakulong siya, ah, sa panahon ni ano, Digong siya nakalaya dun sa kanyang pagkakakulong. So, kahit paano, meron siya tinatanaw na utang na loob kay Digong. Kaya nga, di ba, nung ah, sa ano, ah, hearing o dun sa ano, pondo ng Vice President, di ba, na akala madadagdagan, di ba? Dumalo si Sara, nagmano pa si Jinggoy. O, eh, eh, eto pang si ano, alam naman natin itong si Gloria Macapagal Arroyo, yan ang reyna ng mga ano, yung kumbaga man eh, pandaraya. Alam naman natin na ang talagang legit na nanalo sa pagkapangulo eh si F P J. Pero dahil nga sa Hello Garci, so kumbaga man, alam naman niya talaga na dahil sa Hello Garci, siya ang nanalo bilang presidente, di ba? So guys, ah, eto, si Gloria, talagang ang puso niya nasa mga Duterte. Kasi nga, ah, alam niya, pagka nasa Duterte siya, doon siya may power, di ba? Kasi kung saan ka magbe-benefit, nandoon ang pagkampi mo kahit mali ito. Ganun ang tao eh, hindi tinitignan kung sino ang tama o mali. Ang pinagtatanggol niya kung saan siya nakikinabang.
So guys, ah, magkakakulay to. Mga pro-China to. So yung national security natin, kung yan dadalo pa sa mga, mga meeting, pwedeng man-traidor pa yan, mag-traidor, no? Sasabihin pa nila sa China kung ano yung napagmitingan. Ganun sa tingin ko ha, ganun ang nabasa kong kulay nila. Wala silang pagmamahal kasi sa bayan natin, naku, hindi nila tayo mahal. Kasi dapat, ah, kung mahal tayo ng mga yan, no? Doon pa lang, sa pang-aargabyado na ng China sa atin, eh, nagkaboses na, lalo na tong si Sara, di ba? Kaya, ano, ta- tama lang talaga to at nakakaawa ang bayan kung sakaling halimbawa ang magiging presidente eh si Sara sa paano mang paraan, ano, sa pandaraya o alam na, alam ko naman tutulungan niya ng China manalo kasi sa pamagitan ng pagkapanalo ni Sara, doon tayo malulupig ng China. So guys, ah, tama lang to na itsapwera sila, hindi nila naririnig mga meeting. Ma, halimbawa, meron man sila nakampi sa kakampi doon sa ano National Security Council, no? Ire-relay sa kanila yung napagmitingan. Iba pa rin kung first hand nilang narinig, di ba? So, kumbaga man, ah, pagka nirelay sa kanila yung ano, ah, message na itong napagmitingan, kumbaga in- incomplete yung report. Iba pa rin yung sila mismo sa sarili nila, nakakadalo sila at yung tenga mismo nila nakarinig sa pinagmitingan. So, kumbaga man, ah, naalis na tong mga to, no? Natinik talaga sa seguridad ng Pilipinas. So, good job, B B M. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!